Mga kapatid, alam nyo, tayo marami sa atin ang babaw lang ng kaalaman sa pananampalataya. Sino ba sa atin yung nagbabasa talaga at nag-aaral ng Bible? Sino ba sa atin na nagsusuri? Karamihan sa atin wala namang pake. Naniniwala lang tayo kung sino yung maganda mag-deliver. Kaya pag maganda yung delivery, akala na natin tama. Isaiah forty verse eight, The grass withers, the flower fades, but the word of our God stands forever. Ang verse na ito ay makapangyarihang paalala, ang walang hanggang kalikasan ng salita ng Panginoon versus mga pansamantalang bagay na pinagkakaabalahan at tinatamasa natin dito sa mundong ito. Ang mga salita na nasusulat sa Bible has a very enduring nature. Bible is the basic instruction before leaving earth. Isipin mo, basic instruction bago mo lisanin ang mundo. Eh paano na lang kung wala kang alam o mababaw lang ang nalalaman mo tungkol sa basic instruction, sa mga katotohanan ng salita at mga utos ng Panginoon? Paano na lang tayo? Ang verse ay nag-highlight yung temporary existence of the world and the eternal and constant promises of the Lord. At ano ba ang pinipili ng tao? Yung temporary. Palasak na yung kasabihan na life is a constant change. Sa ating araw-araw na buhay, nakikita natin ang transitory nature ng material things. Ang ganda ng bulaklak, ang kulay ng damo ay hindi permanente. Lagi itong maglalaho. Amidst this ever-changing landscape, ang salita ng Panginoon will remain upon which we can rely. God's Word is a firm foundation. Kaya kapatid, mahalaga ang may tanim ka ng salita ng Panginoon sapagkat ito ang magliligtas sa iyo. Hindi yung kapangyarihan mo o yung posisyon mo, maganda mong bahay, maganda mong sasakyan, yung successful life mo, hindi yan ang magliligtas sa iyo. Higit sa lahat, ang magliligtas sa iyo ay ang relasyon mo sa Panginoon at sa kanyang mga katotohanan. Wawasakin ang mundo, mawawala ang lahat. At kung walang pundasyon ng kaluluwa mo, alam naman natin na may langit at meron ding impyerno. Bible is the basic instruction before leaving earth. Kapag alam mo basic instruction, you will go to heaven or otherwise. Live upon His teachings. Ang verse na ito wants us to prioritize what is everlasting. Ano ba pipiliin mo, temporary o everlasting? Investing our time sa pag-aaral, pag-unawa at pamumuhay ng naaayon salita ng Panginoon sa banal na kasulatan. Ito ay isang matalinong investment na may walang katapusang dividendo.
Sa mundong ito na walang kasiguraduhan at pansamantala lang at mapupunta sa pagkawasak, importante na iangkla natin ang ating buhay sa salita ng Panginoon na isang bagay na hindi kailanman kukupas o magbabago. Tara kapatid, manalangin tayo sa Panginoon, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ni Lord. Aming dakilang Diyos, salamat sa iyong kabutihan at kadakilaan sa aming buhay. Salamat sa gift of your eternal word. Tulungan mo kami, Lord, na i-cherish at i-uphold ang iyong katotohanan na makikita sa banal na Biblia. Alam naman namin na ang iyong mga salita ay di kailanman kukupas at magbabago na katulad ng mga bulaklak, mga puno at halaman na kailangang lumisan. Palakasin mo kami, Ama, at mamuhay kami on the firm foundation of your word. Mapasa amin ang kapayapaan at guidance mo mula sa iyong everlasting truths. Ang lahat ng ito ay amin pong itinataas sa iyong kapurihan sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Salamat kapatid. Paki-like at paki-share at marami pa tayong ma-inspire at ma-evangelize. Sama-sama tayo araw-araw sa pagdi-daily word. Magkita tayo bukas.